Hello guys! Good morning! Welcome back to our channel, Team Genovea's Vlog. So ayan guys, ang ating... Hindi ako makapamili. So guys, gaya ng post ko sa Facebook, I'm praying that don't be let my husband be home when all of my online orders arrive. Nakita nyo guys, na parami na pala yung order natin. So let's ligpit na nito. Kasi nandito lang sa harap ng ating main door. So, ayan. Kailangan alisin na to lahat. I-unboxing na rin natin. Para at least ma-dispose na natin yung mga boxes. Ayan. Pero i-disinfect pa rin natin to isa-isa. Para at least safe tayo sa any germs.
Yes? Nakagat ka ng ano?
Mama, ito na yung last batch of sand ko.
Last batch. Okay.
Mamaya na to. Yung sand muna.
Asan yung pet mo?
Ano tubig?
Wala pa siyang bagong shell. Ay, natanggal na yung shell niya, nak. Ayun o, nawawasak na.
Mama, kailangan natin bagong shell.
Yeah, but I don't know where to buy.
Ah, doon po sa'yo normal.
Nakakapit siya.
Mama, wag baka may kagatin ka niyan.
Kagatin ko rin siya. Yan yung last batch mo.
Opo.
Ba't may black-black?
Yan po, dirt.
Para natural ano. Oh, ang dami na.
Yan the last batch, bro. Like, see.
Ito yung pet ni Maggie.
Kailangan ng more sand, guys.
Hi, hermit crab!
Ito. Lahat ng ano dito. Para assimilate ito yung...
Sand, ayan yung stone.
Ano po.
Rock, tsaka sand.
So, tingin mo, gagaya ko ng metal wall. Para doon ko lagay yung tubig.
Anong metal wall?
Yung parang wall na matigas pero di nagtutubig.
Ikaw. Ang likot niyo. <laughs> Hello guys! So ayan, kakasundo lang ni Papa. Ka-uniform ako. Ah, diba? Ayan. <laughs> Shopping is life. So since uuwi tayo ng Philippines, ayan, nakisuyo ko kay Papa kahapon na dumaan ng grocery kasi wala kaming time together na, alam mo yun, lagi kaming opposite ng schedule eh. So ayan, bumili na si Toto ng additional na tsokolate. Mahal. So sa family niya, family ko, ayan. Sakto na siguro to. Kaya ba natin to ipasok sa airport? Kasi diba sa Pilipinas ngayon, ang daming bawal. So, hindi ko alam kung pwede to pampasalubong kasi sabi nila bawal ang pasalubong. So, bumili si Papa ng Dove milk chocolate. To favorite ko to, mahal. Pwede humingi ng isa. Akin tong isa. Pwede?
Ano ba lasa niya?
<laughs> Masarap to. Paborito ko to eh. Tapos, party size na assorted.
Ah, Mark pala to gawa eh.
Assorted ng Hershey's, Reese, and Mr. Goodbar. So, dalawang party pack. Tapos, Lindt Classic yan. White chocolate din to eh. Milk chocolate. And then, meron ding miniature size ng Kisses, Hershey's. Ayan. Halos pareho lang pala to ng laman, mahal.
Hindi, yung isang
No? Tapos ito, ang laking trolley nito, oh. Ang laki, guys. Para yun sa anak niya. Tsaka kay Kiel.
apat yan eh.
Asa yung isa?
Nabukas na.
Ah, nabuksan na ng anak mo. So, ayan guys. Sana magkasya to sa maleta. Kasi last time, remember, bumili pa kami dito ng mga chocolate. Ayan, so, dami pa nito, oh. So, hindi ko alam kung pwede itong iuwi sa Pilipinas. Lalo na to, mahal. Paano natin to ilalagay sa bagahe? Bawal na bawal yata to, mabigat. So, bahala na si Batman. <laughs> Ito yung nabuksan ng anak mo. Ayan, si Miggy. Sa kanya, ang laki nito, mahal. Maubos ba niya yan? So, naano mo na to, mahal, na wipes? Na-sanitize na ni Papa to. Bahala na tayo kung kakasya yan sa maleta. And then, ito, yung mga pasabay. Hindi pa to na-unbox eh. Nabuksan mo na itong ibang box? Ayan. Nabuksan na yun ni Toto yung iba. Pagod ako. May last night pa ako ngayon eh. One more night, tapos off na ako bukas. Nag-iba yung duty ko, mahal, kasi birthday ko next week, guys. So, kailangan ko mag-off. Na, ano ba yung birthday ko? Friday? So, usually working ako ng Friday. Pero since birthday ko next week, off ako ng 29, 30, 31. So, off ako ng 3 days para mag-celebrate tayo ng birthday ko. Kasi may bisita kami, si Ate Mai, galing Las Vegas. Yung family niya.
From the land of the.
And then, family ni Maclean. Yung nakasama ko rin sa Las Vegas na naging family friend namin na kasamahan ni Ate Mai sa ICU, sa Saudi. Sa Ate Mai kasi guys, kung nasubaybayan niyo yung story namin, sa Ate Mai, ka-flatmate ko when I was working in Saudi Arabia. So, batchmate kami ni Ate Mai sa Dr. Sulaiman Al-Habib. Pero siya, ICU department siya. Ako that time, med-surg, medical surgical unit ako. Tapos magka-flat kami ni Ate Mai. Sa Ate Mai, katrabaho niya si Maclean. So, doon ko nakilala si Maclean. So, during nag-apply kami dito sa US, yung nagkaka-chat kami ni Mac. Tapos yun, finally, nag-meet kami sa bahay ni Ate Mai. And then, dito, taga Houston, ay hindi, taga Abilene, ay hindi.
Taga San Angelo, sila Mac. Same kami ng agency, kaming tatlo. So, pupunta rin sila dito sa birthday ko by next week. So, ayan. Anong breakfast, mahal? Hindi na tayo nakakapag-vlog. Knockout na agad. Ano yung pansit? So, ayan guys. Wala na. Knockout na. Ubos na agad yung breakfast. Ang breakfast lang namin, corned beef, egg. Tsaka, nagluto si Papa ng pansit.
Pansit na matoyo.
Ito yung pansit kanto ni Papa. Di ba? Sarap yan. Busog na ako, mahal.
Baon mo na lang.
Kumain na kami nito eh. Kaya lang medyo maalat. Anong ginawa mo?
Siyempre, binawasan yung tubig.
Hinugasan mo? <laughs> Pinawasan tubig.
Hugasan. <laughs> Paano hugasan niya?
Busog ako. <laughs>
Tubig. <laughs>
Ang dami kong nakain, mahal. Thank you. So, ito guys. Minaayos ko yung mga pinamili natin. Yan, bumili ako ng ano na siya guys, set ng fragrance, lotion ng Victoria's Secret. Ito, Love Spell. So, meron na siyang 75 ml na pabango. Tapos, meron din siyang 75 ml na lotion. So, ayan. Gift set. So, ayan. Pure Seduction. Malo, ito yung gift set na sinabi ko sa'yo.
Basura na ba yan?
Oo, tatapon ko na yung mga box.
Ako ng plastic.
Tapos, ito. Ayan. Diba? Original talaga to, guys. Dito galing sa Amerika. Ayan. May code pa. Pure Seduction. Ayan, travel size. Ang ganda pala to pang regalo. Ito pa. Ito pa, mahal. Can you help me? Tanggalin tong mga box nito. Hindi pa to na-unbox eh. So, kailangan natin tong ayusin. Ayan, pakitulungan na lang ako, mahal. Kasi, ang gulo. Ang gulo ng ano ko dito.
Sige, ilipit. Sige.
Puro box.
Tihaya mo. Ilipit mo muna to. Hindi na muna patungan to ng ano, oh.
Ito.
Pwede ko lagay sa ating toilet?
Ayan. Victoria's Secret.
Linisin mo yung mga ano. Ito mo nilagay dyan. Sige na.
Ito guys. 50 ml to. Ito pabango talaga to. Hindi siya miss. Ayan.
Dahan-dahan ka, mahal, kasi last time nasugatan ako dyan. Ito. Siren yan. Ito natin. Ano to eh? Pear. Ayan. Dahan-dahan, Papa, ha? Sinusugatan ka. Amber Romance. Ito, guys. Bango rin to. Ako namili ng scent na to eh.
Mahal. Kita ko ba ito, mahal?
Ayan. Ayan. So, lotion. Ayan na. Okay na to, mahal. Ay, anong laman yan? Ayan. May listahan na akong ginawa para hindi na ako mahirapan.
Pati yan sa ilalim.
Ayan. Ay, itong ilalim. Ano? Wala na tong laman. Ay! Oo, Papa. Wala na tong laman. Ang dami nito, guys. Puro box.
Eh, pwede kang magtira. Just in case may ano, balutin ka.
May. Sige, pwede. Pero ang dami nito.
Eh, pare-pares yung size? Okay. Okay na.
Okay na. Hindi, wala akong paggagamitan talaga niyan, mahal eh. So, ayan.
Ibabalik mo yung sapatos?
Oo, may ibabalik ako dyan.
Gawan mo na lang ng label. Ihatid ko.
So, ito. Ayan, Pure Seduction. Ito, ibang scent. Pure Seduction. Ito, Pure Seduction. Tapos, ay! Ano ba yan? Yes. I'm okay. Then, Love Spell. So, ayan. Ayan. So, ito guys, yung listahan, 34 bottles. So, kailangan ko siyang ayusin. Pero yung iba kasi hindi pa dumating yung order ko, guys. In-order ko pa yung iba, hindi pa dumarating. So, mahal, pwede mo akong tulungan?
Ano ito?
Eto. Kailangan ko ng apat na, oh shit, Pure Seduction Candid. Ano na lang, Velvet Petals. Ay, ba't wala pa yung iba? Wala na bang dumating na ano? Pure ano? Victoria?
Ito, may laman ba to? Binuksan mo na to?
Hindi, Adidas yan eh.
Na to?
Kulang pa pala yung order ko, mahal. Sige, ito na lang. Love Spell, 5. Hala, yung Love Spell ko, 4 lang.
Yung ilalim ba? May laman pa yun.
Sige, ayusin.
Ay, sa garahe, meron, binuksan mo ba yun?
Ay, mahal, pwede pakilipat tong ano, gift set dito, please. Magpapatulong na ako kasi antok na ako, <laughs> mahal. Pagod na rin ako.
Ito lalagay.
Dito na lang siguro.
Patayo?
Yan, ganyan lang. So, marami pa pala tayong order na wala. So, kailangan ko ng 4 na loves. 5 to eh. 5 love spell. May love spell pa dun sa ano, cabinet.
Bukas na yata yun.
Amber Romance 3. So, 1, 2, 3. So, 3. Ay, pag ano natin. Ay, sorry. Huwag masyadong gilid pa. Baka mahulog. Yan, 4. 5 ang kailangan ko dyan. Tapos, Amber Romance na 3. Ayusin natin. Wala yung ibang scent pa talaga. Ito, wala pa yung ibang scent, di pa dumarating, mahal. Ito, dadalhin ko to sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Wala pa ibang order. Ang dami pang wala, mahal. So, since kulang tayo ng love spell, hindi ko alam kung may love spell dun sa padating eh. Ayan, marami pa tayo dito. Mahal. <laughs> So, Victoria's Secret. Ito, ang dami pa ako dito. Oh, di ba? Love spell. Mahal.
Ayun pala.
<laughs> Ayan, love spell.
Ay, register ba sa akin?
Oh, nandito rin yung sayo. Love spell, 5. So, pang 5 to. And, ay, Pure Seduction Candid. Ayan. Walang Pure Seduction dun eh. 1. Ilang kailangan ko? 2. Asawa ko, nag-shopping na yan sa baba.
Yung mga pabango binibenta niyo.
Ay, di ah. Pabango ko yan. <laughs> Ayun na, nag-aaway na naman kami sa Victoria, guys.
<laughs> Baka sa akin to ah.
4. Alin? Yung sayo po, nasa taas. Naka-separate doon sa taas. Nangaaswang ka dyan, ah. Sa akin yan. <laughs> Ako pa nabubudol. 4 na Pure Seduction Candid. Pure Seduction, 2. So guys, di ba? Para tayong namamalengke dito. Pure Seduction yan, 2.
Pure Seduction, dalawa. 1, 2. Bare Vanilla na tatlo. Oh my God. 1. Saan Bare Vanilla natin? <laughs> Ayan. 2, 3. And then, Bare Vanilla. Ito, bombshell na to. Padating pa lang yan. Velvet Petals. Padating pa lang to. Oh, sige. Ito muna. Yung iba, hindi pa dumating yung ibang stocks natin. So, and then, nandito yung mga Victoria's Secret natin, guys. Tapos, meron akong bombshell na malaki na order. Ayan. Ito yung bombshell na 250 ml, guys. 1,200 to eh. Ito talaga, guys, napakabango. Sobrang bango nito. Ito yung pabango ko, guys. Favorite ko to. Sige, dyan muna kayo. Ayan. So, mahal, ito yung mga ano, mahal, ilipat natin doon sa kabila. Papa, pa-help ako, please. So, ito yung ating love spell, 5. So, 3, 4, 5. Amber Romance. Tapos, Bare Vanilla, tatlo. 1, 2. <laughs> Tatlong Bare Vanilla. Ba't naka-ano ka na? Timba. <laughs> Ay, palanggana. Tapos, Pure Seduction. Candid. Ay, kulang to. Ay, apat. Ito. Okay na to. 4. Yan. Tapos, Pure Seduction, dalawa. So, dito tayo. Lagay ko lang sila dyan. So, ito na yung ating, lalagyan natin to ng name. Siguro next some other time. Hindi ko na kaya. Galing pa kasi akong duty, guys, eh. So, matutulog ako. Kasi duty pa ako tonight. So, ayan. So, ito yung ating, ayan. So, ito yung ating lalagyan ng label. Tapos, yung iba, hindi pa dumating. So, dito muna to.